Okay, mga katropa, starting na po tayo magluto ng ating paboritong almusal. Siyempre, unahin natin mag-gisa ng ano, mga rekado. Yun. Wala po ako magluto ng bawang, sibuyas. Tapos, ilagay po natin yung pangsahog po, yung atay, balo-balo na ng manok para malasa po yung ating pansit. Tapos, lalagay po natin yung ano, repolyo. Ito po ay hugas na po ito. Hinugasan ko na po kanina. Kaya ilalagay na lang natin. Yan. Tapos lalagyan po natin ng toyo. Toyo, Silver Swan. Yan lang po, mga katropa, maglutong simpleng pagkain ng mga Pilipino. Siyempre, mga katropa, lagyan natin ng bitsin. Kalahati lang. Huwag natin ubusin. Yan po. Saluin po natin. Ito po yung mga katropa, oh. Tsura niya. Ito po yung ano, mga gulay sa pansit. Niluluto ko muna. Yan. Tapos, sasabawan na natin ng tubig. Sabawan natin ng isang tabong tubig. Medyo kulang pa kasi medyo malakas po kumain yung pansit ng tubig, no? Dagdagan natin ng konti lang. Ito po, konti lang na to, ano. Yun. Yan po yung eksaktong lasa niya, mga katropa. Yun, oh. Diba? Sulit po yan. Tingnan nyo, mga katropa. Oh, di ba? Sulit. Pagkakulo nito, mga katropa, yan po, ilalagay po natin yung pansit mamaya. Sakto po yan. Sulit. Ilagay po natin yung ano mamaya, yung pansit canton pag kumulo na yan.